Ang hirap magmahal ng patago. Alam kong matatalo, pero tinuloy ko pa rin. Hinayaan ang nararamdaman. Nagpadala sa emosyon. Ipinagsawalang bahala ang limitasyon. Miss na miss na kita. Sobra. Kailan mo kaya ulit mababasa ang mga messages ko? Magre-reply ka pa ba? Pucha. Hindi na nakisama. Nagbabagsakan na naman itong mga luha ko. Dire-diretso. Sobrang nangungulila na ako sa'yo. Gusto na ulit kitang makita. Makausap gaya ng dati. Makapalagayan ng loob. Mapagsabihan ng mga hinanakit sa buhay. Mapakinggan. <sighs> Paano ba to? Pucha. Nahulog na talaga ako. Lagi nang naghihintay sa mga messages at ganap mo sa buhay. Hindi porket sanay kang hindi mag-reply, ay sanay na rin ako na hindi maghintay. Minuminuto akong tumitingin sa notification. Nagbabaka sakaling online ka na. Kahit abutin pa ng ilang oras ang paghihintay, mabilis pa rin akong mag-reply. Importante ka sa akin. Kaya kahit anumang ginagawa ko, isi-seen ko kaagad yung message mo. Ora mismo. Miss na miss na kita. Kung minsan ay napapanaginipan na. Wala pa akong balak na umamin. Itatago ko ito at sasarilihin. Yan ang plano. Ayokong masira ang relasyon na nabuo natin. Kaya kahit ako ang talo, pikit matang mananatili sa ganitong senaryo.
Hindi na baling masaktan. Mapansin mo lang. Patuloy akong maghihintay sa mga pagkakataon na hindi ko alam kung kailan. Susugal ako kahit na walang kasiguraduhan. Magmamahal ng patago. Pucha, para sa'yo, magpapakatanga ako. Dahil mahal kita. Sobra. Maubos man ako, mananatiling sa'yo.